Gusto mo bang gumawa ng logo para sa iyong negosyo? O di kaya may nagpapagawa sa iyo ng logo kaso hindi mo alam? Alam mo ba na may isang site na pwede ka na gumawa ng logo? Ang gagawin mo lang ay itatype mo lang yung logo na gusto mo at lalabas na yung iba't ibang design. At halos lahat ng design ng logo ay makikita mo dito. Pero bago ang lahat, kung gusto mo itong video ay huwag mo kalimutang i-follow para updated ka sa mga bago kong video. Una, punta tayo ng Google Chrome. Ayan, once nasa Google na tayo, dito sa search bar, type lang natin dito ang logo A I. Then, search. Ayan, so yung pipiliin natin ay itong pinakauna, yung logo A I dot com. Click lang natin to. Then, dito na i-enter yung logo name na gusto mo. So, halimbawa, ang ilagay ko na logo name na gusto ko ay Brian Sides. Then, pagkatapos, pindutin lang tong continue. Ayan, so dito ka na pumili ng anong gusto mo. So, halimbawa, yung logo mo ay travel, sport, fitness. So, pipiliin ko lang dito ay itong sport fitness. So, click lang to. Ayan, so pili ka ng color na gusto mo. So, piliin ko tong warm. Then, pagkatapos, pindutin lang tong continue. Dito naman, pipili ka ng anong gusto mong style. So, merong modern tsaka elegant. So, pipiliin ko dito yung modern. Pagkatapos ka makapili ng fonts na gusto mo ay pindutin lang yung generate. Ayan. So, antay lang natin naglo-loading. Ito na yung iba't ibang logo na na-generate. Ayan. So, pili ka lang ng logo na gusto mo. Ayan. So, kayo na bahala kung anong gusto nyong logo ang pipiliin nyo.